Hello, hello, hello. Meron po akong bisita dito sa harap. Ayan po. Wala, nag- nag-uusap lang kami dun sa mga ano namin.
Kalbali natin pinggan dito.
Wah, display ko noon detang gamit ko kailangan kanyang kin. Ayan po. Mag-vlog ko. Mag-hi ka.
Hi.
<laughs> Naka, nakasarado kasi, o, di nakikita. Yan po ang aking kaibigan, kapitbahay ko.
Mag-vlog yan.
Wah, Kapampangan, Tagalog, English. <laughs> Hello po sa mga viewers ko sa aking channel. Musta na po? It's Sunday day. Ayan po, ang dami ko pong gagawin dito. Magre-renovate ako. Ang dami marumi, ang daming agiw.
Saan mo kaya lindo yung mabulaklak
Daming alikabok.
Hindi lang. Bukas kanya, bukad kanya.
So yung Birhen Karela eh.
Ay, itang, ba, itang bawat Domingo ni.
Pangwanan mo rin bulaklak ako. Ng Fatima.
Ah, duduro de kanya nito para mingguan.
Fatima, wow.
Represent kanya kaya katamo.
At may ba? Tas, dyan ang dano mo.
Ilan po? Ilan? O, tingnan mo, meron akong customer.
Metong.
Bibili ng, bibili ng tubig.
Lem, lem. Ah, <laughs> maka-video yun pa.
Ayan po si Celinda. Hello? Oh, mag, mag-vlog po.
Lem natin ka pa palang tinda. Lem mo na yung juice mo, kilong mo.
<laughs> Ang kay, inuman dareng, mimi,
Kakaling kape na.
Wapin.
inuman dareng miminom.
Ano nakamalintang ngini ngayon eh?
<laughs> Wa na kamal. Atin siya thirty kanyan.
Aliwa, aliwa na presyo ngayon nila.
Hmm.
Lawen mo potang mamaktura ka kanya.
Alwa na lawin. Ano bala mo, tingin pamaktura.
Sus, tabatala!
<laughs> Sana datang lagi. <laughs> Salamat po, naglilinis ako.
Nanong gatas ini?
Ang gatas.
Gatas ata yung state I D ni.
Ali, kaya pinakamurang condense yan. Gagawin ko nga niya, maggagawa akong ice cream.
Wa konde.
Pa, pala.
Yung gagamitan ko yan.
Ah, dairy cream.
Pali, pali.
Palas. Palas siya tapak.
Kaya hindi sale yan.
Ha?
Kaya sale.
Wow, karin man tindang ungot.
O na, tinya pang noodles, at tinya pang those days, tinya pang Pampers,
Nakalakay.
Yun yung taglinis siya kanuwampin.
karakal mantun Pampers. Ya, kaya mamukla.
Siyempre, ala. Lawen mo ala nang dilat. Kaya gana-gana, pati ka, kape na yan, oh.
Oo, oh, nga ako yung magdilato.
Naka na masabi ko bukong dilat.
<laughs> Ay, ala, tsaka yung kamal.
Ali, tsaka po takay mi stock. Nya sasali ka, pilan-pilan mo.
Hmm.
Puta mi stock, kaya mo na yung manapapalit. Oneng may expired ya.
Mamaya po. Oh.
Gamugetang semi.
Boy, may apapalit. Doon lang itong resibo mo. Ano yung makakayod ang date mo. Hmm.
Kaya magkano na yung tangin ng makanyan?
Eh, na para-para presyo yan.
Kamali ng twenty dati yan eh.
Itang, wo, twenty-five ya dati, itang metong. Itang metong thirty ne. Ano ya kamal. Malyandili itang cranberry.
Ay?
Ewan yung gagawa kong ice cream. Pangay ko yan. Hmm. Kayan mo na yung kanyan. Gamitan mo na itang kaya.
Ali kay makanano ko pa magpalto ko pa ang tinda. O, uyak balance ko sa lima eh. Limang baldo.
Oo, ano na.
Uy ka ayari miyangan.
fifteen. Magkano pa rito? fifteen?
fifteen la pareta, malis no ko rin, itapon ito rin.
Oo.
Siyensya na po, naririnig niyo yung usapan namin tungkol sa utang yun.
<laughs> Ako na.
<laughs> Uh, thanks for watching!